Oh. Bigyan mo yung uso mo. Kakainom niya ng grape juice. Today is August 29, 2007. Ito, baby, oh. tignan mo. Tignan nguso mo yung oh, oh? uso mo. Oh. Oh. Yung uso mo. Oh. oh. may mga grape grapes po. Oh. <laughs> ah, balong kau. Ubus mo yung grapes mo, tapos picture ka. Ubus mo, ubus mo, ubus mo yung grapes mo. Oo, oh, lang ah. Ito, gagamba. Takot ang baby sa gagamba. Eh, Ayan <laughs> <laughs> oh, na baby ako so. Opo, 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 tama na. Luma, Lumalayo sa gagamba. <laughs> ah oh, aksa! la, Hello, no, yan na, gagamba. Hello, <laughs> yan na, gagamba, baby. Hello, oh. <laughs> yan na. <ayun> na. <laughs> Bawa! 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 Tatakot sa gagamba. Thank